Attorney, paano po makakuha ng protection order laban sa isang abusive partner? Hi, I'm Attorney Eliana at today i-discuss natin ang iba't ibang klaseng protection orders under RA 9262 or ang Violence Against Women and Children Act. May tatlong klase ng restraining orders. Una, ang Barangay Protection Order. Kinukuha ito sa barangay by filing a complaint, and once determined na may necessity na i-issue ito, i-issue ito ng barangay at may validity for 15 to 30 days. Pangalawa, ang Temporary Protection Order or ang TPO. Ito ay pansamantalang proteksyon na ibinibigay agad ng korte kung may immediate na panganib. Ang Permanent Protection Order or ang PPO. Ito ay pangmatagalang proteksyon na ini-issue matapos ang isang full hearing. Ayon sa Republic Act 9262 o ang Anti-Violence Against Women and Their Children Act, maaaring humingi ng protection order para maiwasan ang pang-aabuso. Para makakuha ng protection order, una, gumawa ng written application na may detalyadong impormasyon tungkol sa pang-aabuso at relief na hinihiling. I-file ito sa barangay, korte o law enforcement agencies na may tungkuling tumulong sa iyo. Dadaan ito sa korte. Maaaring maglabas ng TPO agad kung may malinaw na banta at magkakaroon ng hearing naman para sa PPO. Kung ikaw ay biktima ng pang-aabuso, huwag matakot humingi ng tulong. Kung may iba pa kayong katanungan sa inyong legal rights, mag-comment lang down below.